Ayan, magandang araw sa inyo lahat guys. Ayan, mayroon po akong ipapakilala sa inyo kung ano nga ba at anong pangalan po ng puno na ito. Ang makakahula po is mayroon pong tumataginting po na 500 pesos. Yan po yung ating pong ipapamigay sa videong ito. Yan, gulping daming lamok. Okay, may ipapakita ako sa inyo na isang puno na nagbubunga ng bilog-bilog. Ayan, ang makakahula po nito guys. Comment, comment, comment down below po para sa tumataginting po na 500 pesos. Yan po ang ating ipapamigay po dito. Okay, simulan na po natin. Ayan, wag po kayong kumisa para naman po makita po ninyo at malaman po ninyo kung ano nga po ba yung aking pong ipapakitang puno na ito po ay mayroon pong bunga na bilog-bilog. Yan. 500 po guys ito ha, 500 pesos through GCash. Ayan, i-GCash po natin guys yung kung ang makakahula ng puno na ito. Ito yung sinasabi guys na noon is parang kinakain. Okay, ito na po guys yung ating ipapahula. Ayan, tumataginting po tayo guys na 500 pesos. Ayan, napakahirap kunin ng ipapakita ko sa inyo guys. Ayan. Tumataginting na 500 pesos po ang aking pong ibibigay sa inyo sa makakahula po nitong ating pong puno for today. Ayan, ano pong pangalan po ng puno na ito? Ayan, ang makakahula po is tumataginting po na 500 pesos. Yan po ang ating pong ipapamigay sa video po na ito. Ayan, comment, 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 comment down below sa mga nakakaalam po ng puno. Hindi, ang gusto ko lang guys ha, yung eksakto. Yan, yung eksakto ng pangalan po nito. And then yung pong may ano po ito, may pinakang pangalan po nito na parang Arabic. <laughs> Hindi man sa Arabic. Yung wait, <laughs> teka, teka. Basta meron guys ito na pinakang pangalan and then dudugsangan po ninyo yung pinakang meaning nito. Ayan, ibig kong sabihin guys, ano po ang pangalan? Ayan, sigurado naman pong kita nyo na po kung ano pong pangalan po nito. And then sa mga nakakakilala po, and then sa mga nakakaalam po ng punong ito, tumataginting po na tig 500 pesos. Ayan, isa lang naman po guys. Ayan, paunahan na lang po, 500 pesos. Comment, comment down below lamang po at atin po itong ipapamigay. Ayan, ito guys ay kilalang kilala ng punong ito ng mga sinaunang tao. Ibig kong sabihin guys, yung mga may edad na. Yan, ito kilalang kilala guys. Ito yung nagbubunga ng mga bilog-bilog. Ayan, natatandaan nyo ba guys yung video ko na kinakain ko yung ganito? Ayan, kinakain ko pero hinog siya nun guys. Ang kalis ang hinog to kulay yellow. Ayan, kulay yellow guys ang hinog dito. Kinakain ko sa vlog ko. Ayan, ano pong pangalan po nito? Ayan, pinapakita ko po sa inyo ng aktual. Okay? Sa mga kahula po, tumataginting 500 pesos po yung ating ipapamigay. Ayan po, hihintayin ko po kayo. Maraming maraming salamat po. Sana po okay lang po kayo sa araw na ito. God bless!